Salamat sa tanong mo dahil kaninang umaga, ma'am, meron pong nagpadala sa akin ng photo na mukhang nasa hospital bed ah, si dating Pangulong Rodrigo Duterte at meron siyang ah, hospital tag, dalawang band ah, sa kamay niya. So hindi po totoo yung photo na yon.
Yes.
Praise the Lord.
Ah, hindi totoo yung photo na yon na malamang edited yung ah, photo na yon. Ibang pasyente, ibang pasyente yon. Ah, inano lang nila yung mukha ni dating Pangulong ah, Duterte. Wala po siya sa hospital ng ah, detention unit. Nandun po siya sa regular wing ah, ng detention unit. Ah, at kanina, mm, naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang tungkod. Oo. May dala-dala siyang tungkod. Ah, so clearly, oh, wala siyang ah, sakit na kumbaga ah, kailangan niya maging bedridden. Pero sa nabanggit ko nga last time sa mga wala dito, sinabi ko na pumayat siya. Sobrang payat niya. Hindi na ganyan yung ah, itsura niya na nakikita niyo sa standee sa likod. Ah, hindi ko siya nakita na ganito kapayat except sa photo niya nung siya ay binata pa. Pero sinasabi ko sa inyo na pati ito nabanggit din ng nanay ko ha, hindi lang ako ang nakapansin. Hindi nagsag yung face niya. Hindi tulad, hindi tulad sa ating lahat na bumabagsak na yung ating mga mukha.
Kami, he cannot go out.
<clears throat> Bumabagsak na yung ating mukha. Sa kanya, hindi. Bumagsak yung mukha niya.
Tatay.
Yan ang sabi. Yan ang sabi ng anak ko, ma'am, isa.
Yung mga thirteen na.
Sabi niya, gwapo daw si ah, Lolo Rudy. Hindi bumagsak yung kanyang mukha. Yung kanyang wrinkles, mas marami pa nga siguro akong ano eh, yung crow's feet dito. Ilan lang. Yung dito lang talaga meron sa noo. Pero yung dito wala. Tsaka yung dito niya, um, for an eighty years old, hindi siya malalim na malalim na parang ano na.